Yan. Iba talaga yung orchids na hindi naaarawan. Green na green ang dahon. Yan. Dito kasi siya sa hindi naaarawan nakalagay. Oh, di ba? Tapos uling lang siya guys. Yan. Ito naman ang ipapakita ko sa inyo guys. Yan. Ito yung orchids na yan. Tignan niyo yung dahon niya. Ito yung sa sobrang init. Kaya guys, tinanggal ko siya doon sa kanyang lalagyanan na nakasabit lang kasi masyadong mainit ang panahon. Yan, tinanggal ko sila. At ito naman guys, yung mga siwi na ito ay tinanggal ko rin para ganyan, para idikit ko siya doon sa puno ng kakawati. Yung ito naman guys, na mga nakalambitin, ito ay aking isasabit na lang. Nakaganyan siya sa bunot. Ito guys, ito, yan, kikita niyo ito, ito. Yan, ito ginawa ko rin yan, yan. Ito yung mga sobra-sobra sa mga pinagtatrabahuhan na itatapon na lang, yung ginawa ko na lang ganyan. Yan, tapos lagyan ko ng uling. Yan guys, ito, oh, yan. Ito, mamumulaklak na siya. Yan. Ito siya. Tsaka ito ay magsusuwi na siya. Yan. Kaya ituturo ko sa inyo ngayon guys, ang tamang pag-aalaga talaga ng orchids. Yan kasi mga yan ay napabayaan ko na naka ano lang sa sikat ng araw. Kaya ngayon ay tinanggal ko sila para ipapakita ko sa inyo kung saan tama ilagay. Yan guys, oh, yan oh. Pero tingnan niyo guys, oh, kahit na ano, namumulaklak pa rin siya. Kung marunong kayong gumawa ng paso na ganyan, isasabit lang. Ito ay gawa sa semento. Yan. Tsaka tela. Yan. Yan lang din yan siya. Yan. Parami na na nakasabit. Dito tayo guys. Ito ay pinagawa ko para mailipat ang aking orchids. Yan. Ito ay net. Yan. In-order ko sa Shopee. At kung nakikita nyo naman ito, ito yung na bakante pa, ito ay ang puno ng kakawati. Yan. Diyan ko siya ngayon ilalagay ang aking mga orchids. Diyan ko siya ililipat. Yan. Yan guys, oh, yan. Yan, di ba? May net na siya. Hindi na siya masyadong maaarawan. Kaya maalagaan ko na ng maganda aking orchids. Kaya pag magandang maganda na siya guys, yan, abangan nyo po. Yan. So guys, dito ko siya Yan, para dyan siya uugat yung orchids na yan. Mga orchids ko na ililipat. At ito naman guys, diba may ganyan siya. Ito kung nakikita nyo ito. Yan, yung kahoy na yan. Lalagyan ko yan siya ng pako at dyan ko isasabit ang ibang mga nakabunot, may mga pwedeng isabit. Yan. Kaya guys, para maprotektahan at maproteksyonan sa init ng araw, kung malawak-lawak lang po yung inyong area, ay pwede nyo pong gawin yon. O kung maliit man po ang inyong area, kahit po gumawa na lang kayo ng isabit nyo na lang po. Pwede po sa bunot, o pwede po sa ganito lang. Yan. Lalagyan nyo lang po siya ng, kikita nyo to, yan. Lagyan nyo lang po siya ng bunot. O kung paso po, pwede rin po. Yan. Pwede nyo rin pong lagyan ng kahoy dyan at isabit. Maraming paraan para mapaganda natin ang ating mga orchids. Yan, kung nakikita nyo ito. Yan, paso. Yan, orchids yan. Kung wala po kayong bunot, pwedeng sa uling lang. Yan. At nakikita nyo naman po ito. Yan yung mga aking mga banda. Yan. Yan. Tingnan mo. Mga suwi lang po yan siya. Yan naman, nakaganyan lang siya sa plastic na yan. At nakalambitin. Yan. Mga suwi ng aking banda. Yan. Yan. Nakaganyan lang siya, nakalambitin. Po siya nakalagay sa ano, may net yan siya. Yan. Para hindi naaarawan. Kaya tingnan nyo guys, oh. Green na green siya. Kasi hindi siya naiinitan masyado. Yan. And guys, yung mga orchids ko na nakalagay sa paso, oh, di ba? Yan. Yan siya. Yan. Na hindi mga nakasabit. Yan guys. Yan. Iba talaga yung orchids na hindi naaarawan. Green na green ang dahon. Yan. Dito kasi siya sa hindi naaarawan nakalagay. Oh, di ba? Tapos uling lang siya guys. Yan. Ito naman ang aking mga butterfly. Yan. White butterfly. Yan. Dito naman siya nasa lilim ng puno. Kaya hindi siya masyadong nasisikatan ng araw. Kaya green na green at mahaba ang kanyang ano, di ba? Yan. White butterfly yan siya. Yan. Yung iba naman ay nakadikit na sa, yan, oh, kadikit na sa puno. Yan.
Yan guys. Yan mga tamang pag-aalaga, hindi na ano. Yan, green na green, di ba? Sana'y magustuhan nyo ang aking video. Paki-comment, like, and share. At mag-comment din kayo guys kung ano yung mga dapat na bulaklak na gusto nyong ipakita ko o kung ano po ang makakatulong para sa inyo. Magsabi lang po kayo sa akin, i-comment nyo lang po. At maraming maraming salamat sa pagsubaybay nyo sa aking video. Thank you!